Magandang araw, mga bata! Ang ating aralin ngayong araw ay ang letrang A. Awitin natin na may tonong, awitin mo at isasayaw ko. Handa na ba kayo? Mahusay! Pakinggan muna ako. Ah, si Angela ay isang anghel. Ah, o kayo naman, mga bata. Sumunod naman. Atis at adobo ang paborito. Ah, ah, ah. Kayo naman, mga bata. Mahusay, mga bata! Ang galing-galing! Ngayon naman, mga bata, ating tukuyin ang ngalan ng mga larawan. Ang unang larawan ay aso. Sabihin mo nga, aso. Ang sumunod na larawan ay aklat. Sabihin mo nga, aklat. Ang sumunod na larawan ay ahas. Ahas. Ang sumunod na larawan ay asin. Asin. Ang sumunod na larawan ay abaniko. Abaniko. Dito naman tayo. Ito ay araw. Araw. Sino naman siya? Ama. Ama. Ang susunod naman ay ampalaya. Ampalaya. Ang sumunod naman ay apoy. Apoy. At ang huling larawan ay mahusay, alimango. Alimango. Napakagaling niyo, mga bata.
Ano nga ba ang tunog ng letrang A? Bigkasin nga po ang tunog ng letrang A. Sabihin nyo, A. A. Ulitin. A. A. Mahusay! Ngayon naman, ating bibigkasin ang ngalan ng mga larawan at bibigkasin natin ang tunog ng mga ito. Aso, aso, a, a, a. Ulitin natin. Aso, aso, a, a, a. Sumunod na larawan. Araw, araw, a, a, a. Araw, araw, a, a, a. Sumunod na larawan. Aklat, aklat, a, a, a. Aklat, aklat, a, a, a. Ampalaya, ampalaya, a, a, a. Ampalaya, ampalaya, a, a, a. Alimango, alimango, a, a, a. Alimango, alimango, a, a, a. Sumunod. Abaniko, abaniko, a, a, a. Abaniko, abaniko, a, a, a. Sumunod na larawan. Ahas, ahas, a, a, a. Ahas, ahas, a, a, a. Ama, ama, a, a, a. Ama, ama, a, a, a. Asin, asin, a, a, a. Asin, asin, a, a, a. Mahusay mga bata! Paano nga ba ang tamang hagod o stroke sa pagsulat ng malaki at maliit na letrang A? Okay mga bata, tatandaan natin na ang letrang A ay nagsisimula sa bughaw na linya, pababa sa bughaw na linya. Guguhit tayo ng linyang pahilis. Ulitin mo nga. Linyang pahilis. Isa pa. Linyang pahilis pakabila naman. Linyang pahilis. Isa pa. Linyang pahilis. At ang ikatlong linya ay pahigang linya. Nakokonekta sa dalawang linyang pahilis.
Linyang pahiga. Linyang pahiga. Mahusay! Ngayon naman, ating isulat ang maliit na letrang A. Guguhit ka ng bilog na maliit mula sa pulang linya hanggang sa bughaw na linya. Pagtapos ay guguhit ka ng patayong linya mula sa pulang linya hanggang sa bughaw na linya. Tingnan mo ako. Linyang patayo. Ulitin natin. Bilog at linyang patayo. Isa pa. Bilog at linyang patayo. Mahusay! Ngayon naman, isulat mo ang letrang A sa hangin, sa mesa, at likod ng iyong kaklase. Maaari ka din gumamit ng ibang bahagi ng katawan mo tulad ng siko, ulo, paa at baywang. Maaari ka nang magsulat. Pahilis na linya, pahilis na linya, pahigang linya. Maliit na letrang A, bilog na may linyang patayo o tinatawag na bilog na may maliit na buntot. Mahusay! Ngayon naman, ako ay mayroong kwento. Pero bago ako magsimula, ano ang paborito mong pagkain? Wow! Ang sarap! Handa na ba kayong makinig? Si Ana ay mahilig kumain. Paborito niya ang abokado, atis at adobo. Sino nga ulit ang mahilig kumain? Tama! Ano-ano nga ang pagkain na paborito ni Ana? Tama! Ipagpapatuloy ko na ang kwento. Siya ay may aso. Ang pangalan niya ay Ato. Ano nga ang alaga ni Ana? Tama! Ano naman ang pangalan ng kanyang aso? Tama! Ipagpapatuloy ko na ulit ang kwento. Mahilig ding magbasa ng aklat si Ana. Paborito niyang basahin ang kwentong tungkol sa ahas at alimango. Ano nga ulit ang paboritong basahin ni Ana?
Tama! Napakahusay! Naintindihan niyo ba ang kwento, mga bata? Ngayon naman, meron akong mga tanong tungkol sa napakinggan niyo sa kwento. Sino nga ulit ang batang mahilig kumain? Tama! Ang batang mahilig kumain ay si Ana. Ano-ano nga ang paboritong pagkain ni Ana? Tama! Ang paboritong pagkain ni Ana ay abokado, atis at adobo. Ano ang pangalan ng aso ni Ana? Tama! Ang pangalan ng aso ni Ana ay Ato. Anong kwento ang madalas basahin ni Ana? Tama! Ang kwentong madalas basahin ni Ana ay tungkol sa ahas at alimango. Ano-ano ang mga salitang nagsisimula sa letrang A ang nabasa mo sa kwento? Maaari ka bang magsabi? Basahin natin. Ana, aso, ato, atis, adobo, abokado, ahas, aklat, alimango. Mahusay mga bata, lahat ng salitang iyan ay nagsisimula sa letrang A. Tandaan, ang letrang A binibigkas ng nakabuka ang bibig at bagsak ang panga. Sa madaling salita, nakanganga. Bigkasin nga ulit ang tunog ng letrang A. Sabihin mo nga, A, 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 A. Ano nga ulit ang tunog ng letrang A? A. Mahusay. Bigkasin natin. Handa na ba kayo? A, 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 A. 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 At panghuli, A, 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 A. Napakagaling! Bigyan niyo ang inyong sarili ng tatlong palakpak.
At diyan nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan. Salamat sa pakikinig. Paalam!